<laughs> Ano po? Hapunan. Hapunan game.
Ang sakit ng ulo.
Hi, Ate Junie. Lalabas na ako. Ay, kwarto nga pala to.
Magbebenta ka ulit?
Oo, syempre. May business permit na ako eh.
Ayaw nga pala.
Sampu na po ang namamatay dyan sa barangay Sakdudol. Mag-iingat po tayo dyan at hanggat maaari ay huwag na munang lumabas ng bahay.
Kailangan na natin umalis dito sa lalong madaling panahon. Hindi na tayo ligtas dito.
Pero hindi tayo pwedeng umalis dito. Ito lang ang tahanan natin na kaya nating gastusan.
Hello po.
Kung iintindihin mo lang ang pera, ako, iniintindi ko ang buhay nating lahat dahil hindi ko kakayaning mawala ang isa sa atin.
Hello, Ate Junie.
Sige, bukas aalis na tayo dito. Malayo pa naman sila. Kaya Nico, ibenta mo muna yung huling balot para meron tayong ekstrang pera panglipat ng bahay.
Okay po. Kawawang Nico.
Hindi talaga. Ganyan yung tunog, babe.
Hindi ko alam.
Riles pala yun.
Oo. No? Ilang minutes na to?
Hindi kabila. Ba't kasi may, ano, may sounds. Ibig sabihin may masamang mangyayari.
Siguro. Ano yun?
Uy, ano yun? May tao.
Saan?
Ayun oh, tumatawid. Pa-flashlight ka lang nga eh.
<laughs> So, dito?
Oo. Pumunta siya dyan. Sa ilalim.
Ay, makikiusisa ba ako?
Oo, ganun ka eh.
May aso eh! Ayoko na. Eh. Wala ba to siyang ibang mapagbebentahan? Kawawa naman tong bata na to.
Pinatay na nga eh.
Ano nga ulit? F?
Equip.
Uy!
Dito, dito. Berto, Berto, shed, shed.
Saan ba? Ito, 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 ito?
Saan ba yung Berto shed?
Ah, ito sa labas. Ito yung shed ni Berto.
Takbo!
Ah!
Oh, baby, namatay ka!
Ha?
Namatay ka!
Paano mo nalaman? Buhay pa ako.
Tanga, sinaksak ka.
Ah, okay, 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 okay.
Ulit ka nga ulit eh. Ang bagal mo kasi tumakbo eh. Baby, ulit ka!
Ay.
Namatay ka nga eh.
Hmm?
Dapat, bumil- dapat bilisan mong magtago. Hmm. Natitense na siya. <laughs>
<laughs> Ah! Baby?
Tago na agad! Tago!
Baby? Baby!
Clue! Babe, kita ka dyan eh. Dyan ba?
Saan ako?
Dyan, dyan.
Saan? Saan?
Dyan ka lang. Ang dami pala nila. Tingnan mo sila.
Babe, nakaba, nakabuto, nabukutot.
Get out! Get out! Sa gate! Sa gate!
Babe!
Ano ba yan? Paulit-ulit.
Ayoko na. Hindi ako makatakbo. Ikaw daw? Rinig mo ba?
Tao pa lang yan, ha? Paano pa kaya kung multo yung laruin natin?
Rinig mo ba?
Takbo na. Di ba nauna pa tayo?
Hindi, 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 hindi. At hindi mo ata nagawa yung task.
Ito.
Ang dami.
Di ba bakit parang hindi tayo makakatakbo ng mabilis?
Kaya nga eh.
Get out! Ba't ako naka-get out? Ikaw hindi!
Naghanga yung live, oh. Nakalock yung gate.
Oo nga.
Diba pangit niya?
Ang pangit niya. So, ano gagawin mo? Ikaw na tumapos, baby. Ayoko na.
Ano? Ah! Ayoko lumingon. Ang kabin yun, di ba?
Mm.
Ang bagal kasi natin eh.
Yung trapdoor sa ilalim siguro.
Hinahinaan mo nga! Ang lakas eh! Kabin ka. Yung...
Get in.
Bumababa na nga tayo.
Flashlight?
Di ba may aso dito?
Baka sa labas yun dito.
Sakit ng ulo ko.
<laughs>
Sino yan?
Hindi na ko alam. <laughs> Tay?
Ah!
Anong ginagawa mo dito?
Ikaw magsalita.
Anong ginagawa nyo dito?
Huwag kang maingay. Halika dito.
Lapit ka daw kay Dad.
Kung walang magawa ang mga pulis sa kasong ito, ako na lang ang tatapos.
Pero paano po?
Alam ko na kung sino ang namumuno nito. Sundan mo ko. Huwag kang maingay. Tingnan mo to.
Saan siya?
Ayan lahat ng listahan ng miyembro ng mga suspek para madali silang mahanap ng pulis.
Pati si Ashley.
Ano ginagawa niyo dito? Dalhin sila!
Hala! Kasabot si Ashley.
Kaya, ano na next?
Well, well, well. Sino ba namang mag-aakala na ang taong hindi naman papatayin, sila pa ang gumagawa ng kapahamakan ng sarili nila? Ikaw bata, may tiwala pa naman ako sa'yo. Bakit ang bilis mong sirain? At ikaw naman, sa lahat ng pwede mong kalabanin, kami pa ang napili mo.
Ashley? Kasama ka dito?
Wala ka nang pakialam doon.
Wow.
O sige, guys, tapusin na sila.
Ganda ka.
Tagal.
Huwag niyo silang papatayin!
Si ano to nga?
Mang Berto. Mang Berto, maraming salamat!
Huwag niyo nang intindihin yun. Ang mahalaga, makaalis na tayo dito. Sa likod mo! Ah!
Sino bumaril?
Huwag! Mang Berto! Hayaan niyo, ilalabas ko kayo dito. Hayaan niyo na ako dito. Bilisan niyo na. Umalis na kayo dito bago pa pagpapatayin ang pamilya niyo. Sige po, salamat sa lahat po ng ginawa niyo sa amin. Tara na, bilis!
Medyo kaboses ni Daddy yung dad niya. Para maliit na boses ni Daddy.
Ito pala yung bahay.
Magtago kayong lahat. Bilisan niyo na! Tayo naman, Nico, tatago tayo sa likod ng pinto. Pagbilang ko ng lima, pag nasa loob na sila, isasarado ko ang pinto. Tapos, barilin mo silang lahat. Handa ka na ba?
Bata? Ba? Okay.
Bakit yung bata? Sige po.
Sige. Kunin mo itong baril.
Baby.
Tago daw sa likod ng pinto.
Yung footstep.
Kaya nga eh.
Pagkasara, di ba? Pinuntahan nila yung mag-ina.
One, two, three, four, five.
Baby! Baby! Ang bagal!
Ah!
Ah! Ang bagal ng ano, mouse! Ulit. Ano ba yun? Ulit na naman.
Hala, sa umpisa? Ah, pag-uwi lang.
Magtago kayong lahat. Bilisan niyo na. Tayo naman, Nico.
Skip na natin.
Tatago tayo sa likod ng pinto. Pagbilang ko ng lima, handa ka na ba? Sige. Kunin mo itong baril.
Wala pa ding net? Meron na.
Mm. Gusto mo i-live?
Matatapos mo. Mukhang matatapos na tayo eh.
Gusto mo i-live?
Mukhang matatapos na nga tayo.
Sige na. Tinit inaabangan natin nila Ate Jenny eh. Kaso nakagitna ka eh. Nasa gitna ka ng game.
Tsaka tapos na ata.
One, two, three, four, five.
Yun ata yung challenge, mabagal talaga.
Ah!
Tapos na po.
Hindi.
<laughs> Tapos yung baril siya yung may hawak.
Okay.
Hindi pa tapos. May one month later pa.
Magandang balita dyan mula sa barangay Sakdudol. Nahuli na po lahat ng sospek mula sa pay to kill.
Shucks, siya yung scapegoat.
Sa tulong ng listahan, nahanap na ng mga otoridad ang lahat ng sospek at wala na ang nakatakas.
Buti naman tapos na. Naibigay niyo po ba yung listahan sa pulis?
Oo, tinulungan ako ni Mang Berto, kaya maraming salamat din sa kanya. Kamusta din?
Hmm. Tapos na. Eh, di ba patay si Mang Berto? Ibig sabihin patay silang lahat?
Shining on a cloudy day, and it don't matter what you say, 'cause even if the
Ah, this is the saddest game ever.
Baka may kakilala ka dyan.
sky is falling, I'ma do it anyway.
Yung inaabangan ko nga eh.
So save your
Ah! Siya to!
Mm, siya yung maker.
worries, slide your loving. I can feel that good things coming.
Siya yung captain.
Finally believe that it's
Siya kaya talaga yun?
Yung
gonna be a
Mukha?
nanay tsaka yung ano, hindi, hindi, I don't think so.
bright one here.
Pero nakita ko sa meme yung ano eh. Nixon pala talaga yung pangalan ng bata.
There's nothing wrong on the horizon, but I'm always in my own
Galing, no?
Baby.
head. Yeah, I was getting tired of trying,
Wow! Patok sa takilya si Alvin,
Yung mga...
forgetting every word that I said in all those old conversations that turn into a melody.
ah. May ano daw to, may update.
I'll be waiting for autumn days ahead of me. Those words that put
Naalala ko
Ay, sorry.
me under are never coming back again.
kanina, ano eh.
I like my